Dumating yung time na parang gusto ko mag-pass out. Napaluhod na ako. Nakikita ko yung bahay namin na nasusunog. Hindi kami nag-prepare para mag-pick up ng anything, na ano, kung ano yung suot namin, nakapajama, wearing only mga naka-slippers. Kasi sabi ko, para at least pagdating natin dito sa bahay ng brother niya, simple lang. Mabilis tayo, matulog lang tayo, then go back. Pagbalik namin ng umaga, that's the time na we found out na nasusunog na yung bahay. So, wala na kami magawa. Lahat ng pinagpundaran mo, lahat ng pinagpaguran namin, in just blink of an eye, nawala. Bakit nangyari yan? Hindi naman ako masamang tao.
Isang linggo matapos ang malawakang sunog sa Altadena, California, bumalik si Andy sa kanyang tirahan upang tingnan ang lawak ng pinsala sa kanyang tahanan. Sinubukan niyang i-retrieve ang vault kung saan nakalagay ang kanilang life savings. Pero sa kasamaang palad, napasok ito ng apoy at naging abo ang humigit kumulang 150,000 US dollars.
Doon na ako talaga na wala talaga, wala na kami natira talaga sa amin.
Likas kay Andy ang pagiging matulungin. Sa anumang trahedya, naruroon siya upang tumulong sa abot ng kanyang makakaya.
Ito yung
Pero ngayon, silang pamilya naman ang nangailangan ng tulong. Habang siya ay nananalangin, isang bagay ang ipinakita ng Panginoon sa kanyang sitwasyon.
Napaka-clear ng message ni Lord sa akin. Sabi niya, alam mo, Andy, kung bakit ginawa ko sa iyo yan? Kasi gusto ko maramdaman mo yung nararamdaman ng taong pinatutulungan mo. Alam mo, ang naramdaman ko, gustong-gusto kong halikan yung paa ng mga taong tumulong sa akin. Kumbaga, hindi ko inisip yung nakakahiya. Ang pumasok sa akin, sobrang salamat.
Dahil sa suporta ng partners ng Operation Blessing, nagkaroon ng pagkakataon ng Filipino team na bumisita sa pamilya ni Andy para magpaabot ng tulong.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sige lang.
Thank you so much.
He will never leave you.
Kung maaari, kung meron pa akong pwedeng siguro idagdag doon, siguro sabi ko, bahala na lang sa inyo si Lord. Sana God bless sa lahat ng mga taong tumulong at sa mga tutulong. Salamat talaga na marami.
So much.
Hindi lahat talagang permanent dito sa mundo. Whatever you have, just a blink of an eye, pag talagang kinuha na ni Lord yan, wala tayong magagawa. Nag-o-open ng another door siguro si Lord dahil may plano siya sa akin, may plano siya sa family ko. Kung pag may kinuha siya sa atin na hindi sa tingin natin, meron laging mas much better na replacement.